Yan. Dahil maaraw ang panahon, pinakawalan ko muna ang mga kambing para makakain ng marami. Ito nga pala yung aking bulugan o yung back natin. Ito naman yung tatlong babae, puro buntis. Ayan, three months buntis yan. three months tsaka two months. Silang tatlo.
At habang nasa labas yung mga kambing, ay naisipan ko na maglinis ng kanilang kulungan. Medyo marami na kasi yung naipon na dumi ng kambing sa ilalim ng kanilang bahay. Hindi kasi maganda sa kalusugan nila na naamoy nila yung kanilang dumi. Para mas madaling makuha yung kanilang mga dumi, gumamit nga pala ako ng piruya. Halos isang buwan din po ang nakalipas mula nung huli akong maglinis ng kanilang kulungan. Kaya medyo marami rin po ang naipon ng kanilang mga dumi sa ilalim. Iniipon ko lang sa isang gilid yung kanilang mga dumi para mamaya pag hinakot na, ay madali na lang. Hindi nga lang po pala kambing ang ating alaga dito sa bukid. Mayroon din po tayong mga bibe at hito. Marami po tayong fish pond dito. Mapapanood nyo po yung mga video ng ating mga alagang hayop dito po sa ating YouTube channel. Gumamit nga pala ako ng pala at balde upang mahakot ang kanilang mga dumi. Uh, bale, iniipon ko lang yung kanilang mga dumi sa isang sulok sa lugar na hindi nila maamoy. Matapang din kasi talaga ang amoy ng kanilang dumi, lalo kung ito ay naipon na sa ilalim ng kanilang bahay. Kaya advice ko po, kahit every two weeks po tayo maglinis ng kanilang kulungan upang hindi naiipon ng marami ang kanilang dumi.
Dito nga pala natin tinatambak yung mga dumi ng kambing para kapag natuyo, ginagawa nating pataba sa mga halaman natin. Sa mangga, sa papaya, sa madre de agua, at sa iba pang halaman dito sa bukid.
Mabuti nilang at maganda ang panahon. Nagkaroon tayo ng oras para makapaglinis ng kanilang bahay. At nagkaroon din sila ng oras upang makakain ng marami. Noong tag-araw nga pala, ay sampung piraso ang ating kambing dito sa bukid. Naibenta ko na nga pala yung iba bago magtag-ulan. Nagtira lang ako ng tatlong babae at isang bak. Para habang tag-ulan ay meron tayong tatlong buntis. Para pagdating ng tag-araw, sakto ang mga anak na sila. Bale, ganun po ang ginagawa kong diskarte sa ating mga kambing. Tuwing tag-araw po tayo nagpaparami at nagbebenta po tayo ng kambing bago magtag-ulan. Nagtitira lang po tayo ng mga pang-breed natin para habang tag-ulan ay mga buntis sila. Uh, bale, yun lamang po ang ating update sa ating mga alagang kambing. Abangan nyo po y- yung iba pa nating mga video sa ating mga alaga dito sa bukid. Maraming salamat!